So yan mga guys, so dito tuloy-tuloy tayo po sa mga about yung bagong look naman tong mga kasirola ni Boss Danny, no? Yan, so mayroong mga price po nito, napakaganda nito mga guys. Yung pinip pinipirituhan po ng mga ano to, mga itlog, pwede, no? Yan. Yan, so mga mayroon tang ganito. Yan, sa mga about ng mga to. Magkano tong ganito? six fifty daw. Yan po. Customer. Ayan. Yan, sa six fifty po, itong ano po, bagong lock, no? Yan, mayroon pa tayong mga lock din dito mga guys, yung, yung ano, mga iba't ibang mga lock dyan, mga ano. Ma'am, sama kita ma'am ha. Okay lang po, sama kita sa vlog. Ah, okay lang po. Ayan si ma'am na nakabili ng kasirola dito kay Boss Danny, no? Isang libo. Mayroon po yung nabili.
Air fryer.
Air fryer.
Nasa ibabaw na initan.
Okay, good morning mga guys. So nandito naman kayo si City Bike, Boss City Bike. So nagkasama naman kami rito. So grupo.
Update po, update.
Oh, nandito na kami si ano, kasamahan ko si Combon Team Vlog. So play ito. Tapos sama, pupunta kami doon kay Boss Danny, update pa mga about ng mga pangkusina. Shout oh, mangulit.
Mangungulit.
Oh, shout out sa lahat. So samahan niyo ko, let's go. Okay, so nandito na tayo sa area kung saan po ang mga ano, shout out sa mga magaganda ha. Ah, ayan, mga shout out sa mga magaganda po diyan dito sa about no nga nakalatag kay Boss Danny dito, no. Good morning po. Yan sa mga yun. Yan dito po sa mga latag ni Madam. Shout out po kay Madam. Madam. Madam.
Good morning.
<laughs> Good morning po, Madam. Good morning. Uh, morning kay Madam po. So dito po kami. Uy, bagong-bagong look ah. Ano ba yan? Plastic, Madam? <laughs> Mga bago ah.
Hindi, non-stick.
Oh, yan po dito mga guys, so about ng mga nakalatag dito, no? Ah, ano? Ano na, no? Yan sa mga yan dito sa mga oh, dito lang pa sa tapat ng mga ano po mga guys, sa video lang po to yung mga guys, kay Boss Danny, no? Sa about ng mga ano. Yan. Mamaya, ayan, tutukal muna natin si ano, no?
Ah, naga ano, nagdi-D J.
Sa mga sige lang, yung may mga kus may customer pa siya, no?
Maganda yan pag nag-D J.
Pag anuhan pa natin mamaya, yung mga about ng mga mga ano yon, speaker? Spe yun, speaker yon?
Bluetooth.
Yun, yun?
Oo, yata. Bluetooth yan.
Ayun.
Pakita muna natin bago tayo mag-ask ng mga
Okay lang. Yan dito. So magkano to, boss? Magkano ito? eight fifty? Yan, eight fifty daw to mga isa. Yan. So mayroon naman to. Itong ganito, pares one two. one, one two daw to mga isa. one two. So mayroon to ganito. four fifty. So mga ganito mga kasirola, no? So six fifty. Yan, six fifty na. Ay, morning. Oh, shout out, boss. Oh, shout from boss.
Mga idol.
Oh, taga saan, boss?
Wala, Recto.
Ha?
Recto lang po, Recto.
Ah, Recto. Oh, shout out po kayo kay boss, ha. Good morning sa mga subscriber na. Oh.
Ito may ticket na.
Di, yung pa rin yung dati to.
Ako, wala na akong ticket.
Ubos na. Oh, yan, salamat. Shout out, boss, ha. Yan. Sa paglalakbay mo, shout out sa mga friend natin.
Shout out sa mga friends.
Ah,
Vlogs, ano. Proud.
<laughs> yan, salamat, salamat sa mga subscriber natin, no. So, yan, dito tayo sa mga subscriber natin. So, mga good morning po. Yan, so about na mga ano, mayroon tayong mga price po dito pala, mga guys. So, yan, mga ano na kasirola natin ay eight fifty. Yun, may mga price naman pala, guys. Ito mga about na mga, ito, pwede natin sa mga ano to. Yan, eight fifty lang dito po mga guys, no. So, mayroon po sa ganitong ori po guys. Uh, ito, ah, uh, stainless siya, mabigat siya, oh, mabigat talaga. Mabigat. So, hindi siya, ano, mabigat. So, mga, yan. So, mayroon tong malaki rito. So, eight hundred fifty. So, about naman na ito, kasirola, ay, no. Pwede natin sa mga ano to, mga tawag noon. Yan po, ito yung paglulutuan. Morning po. Sige po. Yan, sa mga, mayroon po doon naman, ano. Ayun. Yun, so mayroon po siyang ng paglulutuan ng mga kikiam o hotdog, yung mga ganon. Meron siya. Yan. Yan, sa mga, mayroon tayo natin mga ganito mga guys. So, ito po yung pinaglulutuan ng mga ano, ah, yun, mga kikiam. Yan, sa mga kikiam po, sa mga ganito. Yan. Ah, yan, ma.
Maliliit po. Mga ceramic po yan.
Ah.
Ceramic
Yan.
six point five.
Ayan. Sige po. Sige po. May, may, may presyo po, ma'am. Ma'am, may presyo po. May mga presyo po siya. Meron siya ba? Mabigat siya, no? Solid yan mga about mga kasurol. Yan. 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 So, yan mga guys. So, dito tuloy-tuloy tayo po sa mga about yung bagong look naman tong mga kasirola ni Boss Danny, no? Yan, so mayroong mga price po nito. Napakaganda nito mga guys. Yung pinip pinipirituhan po ng mga ano to, mga itlog, pwede, no? Yan. Yan, so mga mayroon tang ganito. Yan, so mga about ng mga to. Magkano tong ganito? six fifty daw. Yan po. So, na. Ayan. Yan, sa six fifty po, itong ano po, bagong lock, no? Yan, mayroon pa tayong mga lock din dito mga guys. So, yung ano, mga iba't ibang mga lock ng mga ano. Yan. So, mayroon din sa mga kaserola at mayroon din sa mga double burner mga guys.
Mga bago po yan, boss. Bodega po lang, bodega po yan. One week warranty po yan kay Kuya Danny.
Ay, ano pa yung isa yan? Yan, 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 dyan tayo, dyan tayo.
Ito, oh, bibili na ako, nakabili na.
Last price daw, Boss Danny.
Oy. four fifty, four fifty, four hundred last price.
Magkano last? Oh, four hundred, deal.
Nakabili na.
Oh, deal na si Madam. Shout out po kay Madam.
Oh, oh.
Ma'am, sama kita, ma'am, ha? Okay lang po, sama kita sa vlog. Oh, okay lang po. Ayan, si ma'am na nakabili ng kasirola dito kay Boss Danny, no?
Libo lang.
Isang libo. Mayroon po yung nabili.
Air fryer.
Air fryer.
Nasa ibabaw na initan.
Pwede, mayroon pa. Si ma'am.
Stainless yan, boss. six fifty na lang yan.
six fifty.
Ilalim yan. Branded yan.
Um, anong discount?
Yan mo si Jer. Ah, discount, ah, sige, ah, six hundred.
Oh, six hundred na lang daw.
Yan mo si bossing nun.
Oh, yan.
Dito yung pula yung ano.
Oh, may libre.
Pula.
May libre din sa'yo, madam. Makakuha ng libre siguro yun, no? Discount.
Meron pa tayo nito.
<laughs> Yan, may discount pa na, Boss Danny. Yan.
eight fifty.
Yan, sa mga about. Oh, yan po, madam.
Ito na lang sa'yo.
Ito, Boss Dan, magkano daw to?
four fifty po yan.
four fifty. Yun, mga kasirola po. Yan, mga ganda. May, may takip ba to, Boss Dan? Madam, may takip po? May takip po? May takip to?
Meron, kaso iba price.
Ah, iba daw.
Nabibili lang din namin yung
Ah, ibang price daw po ba, madam?
Isang libo lang talaga po isa yan, boss.
Oh.
Tayo lang meron yan.
Okay, may takip daw.
Sa ano po, four thousand plus yan. Tsaka na lang kayo bumalik, campus kayo.
Madam, may, ay, boss, meron na. Oh, dalawa bibili niya.
eight hundred, hindi po, six hundred. six hundred fifty po yan eh. Ito, four fifty. Hindi kaya, te. Mataas po ng ganyan.
Pero may discount siya. Oh, may discount naman po, ma'am.
Oo, oh, six fifty, six hundred na lang eh. Isang libo yung dalawa.
Oh, yan. Oh, isang libo daw dalawa, madam.
Te, hindi kayo talo dyan. Takip pa lang, tingnan mo.
Takip pa lang, panalo na.
Panalo na.
<laughs> Sabi ganun. Ayan, sa mga... Yan, mayroon pala daw, Kuya Dan. Bo Danny. Ayan oh, ito.
Ayan, four fifty nga eh, four hundred ko na nga eh.
Oh, four fifty.
Wala na akong puhunan. Kwenta ng tubo ko dyan. Yan, fifty.
Ang kinaganda kasi nito, mabigat, oh. Yan, oh. Ayan.
Alin po, four fifty po.
four fifty to four hundred na lang. Yung mga kasirola, mga, mga alloy, no? Yung mabigat din yun, solid yun, eh. Ayan. Oo. Ayan, sa mga, parang alloy siya, no? Yung stainless. Parang alloy, no? Alloy, no? Magaan.
Yan, sa mga latag po dito man ni Boss Danny, mga pamura. Yan, sa mga about na mga ano niya rito, mga ah, kasirola niya, mayroon niya, yan, no? Ito sa about na.
Hawakan niyo na pa yung kukunin niyo mamaya, may umagaw pa niyan.
Yan. Ay.
Bawasan mo na, suki mo na.
Ay, bawas na po yun.
Bali dalawa.
Tubo ko dyan, isang libo na lang yung dalawa na lang. Yan.
Oh, kasi six fifty to, naging six hundred.
Tignan niyo naman po yan. Tignan mo ilalim yan.
Di ba? six hundred. Day four fifteen. Ah, tama. May discount ka lang bawat isa.
Kuya, ano na, nine, yung dalawa.
<laughs> Boss Dan, bigyan mo na si Madam. Kaya ba daw sa bulsa? Ha, sabi ganun. Yan sa mga
Nine na yung dalawa.
Del Norte. <laughs> Yan, nabigay na ito ni Madam, nakakuha po dalawa pong kasirola po nakakuha niya. So, sa halagang six.
Maganda yung mabigat.
Oh, yung yung isa. Yung isa. Yung nakuha mo yung six fifty. No? Yan.
Mga gagandang klase naman yun, solid.
Oh, may stick, no? Yung mga mabibigat siya. So, ano, solid yan, no? Yan, mga nakakuha po kay ma'am. Ah, kay madam po. Sa dalawang piraso. So, six hundred fifty plus four fifty nakuha po ng ano, ah, binigyan siyang discount talaga. Laki na kuha ng discount ni madam, no? Shoutout po kay ma'am. Ayan, shoutout po. Ah, shoutout po kay madam dito sa mga about ng mga ano, mga burner po, yung katulad yung so double burner po. No? Nakuha na po yung hilira. So yan naman ang ano kay madam. Yan. Yun, mga stainless talaga siya.
Maganda yan, kahit pangit.
Kaya po, salamat. Madam, ano ba yung mga double burner stainless? Magkano? Yung ay ito, itong lang, eight fifty.
Yung ano, eight fifty.
Ah, eight fifty tapos yun.
Yung tatluhan, one, two fifty.
Ah, one. Ah, nakita ko kasi mayroon mga pwesto. Kaya tinawag, ah, mas mababa pala rin pala.
Pag ano, pag iba yung glass, one five fifty.
Ito. Ito. one five fifty. Tapos yung pangalawa,
Yung three burner, ayan yung pangalawa, eight fifty.
Ay, ito, ito, ito. Ito po. Ah, pang eight fifty. Ah, mura lang din. Eh, sa double, tatlong burner po.
one seven fifty.
one seven fifty po.
Sa dulo, one two.
Ito po.
Ayan, te, one two.
One.
Ito, ano, eight fifty. Puro mga stainless yan, rig.
Mabibigat pa ito yun. Yan, so mga bays, yung mga mga tatlong burner, no? So, yung mga presyohan po.
Ayan, four fifty, may takip na. seventy. Kaya ko lang meron yan, mababa lang.
Parang ano, no? Ganda rin yung bagong labas, no?
four fifty.
Ceramic din, ano? Yan.
Mga branded naman yan, ceramic. Mga ano naman yan. Branded naman yung mga kaldero natin. Pero pagmamalaki naman natin yan.
eight fifty. Yan, mga.
Maliit, four fifty.
Yan.
Pagmamalaki naman natin yan. Ito naman yan. Ano ba?
Magkano tawad yun?
Dalawang libo.
Nagluto kayo ng itlog, oh.
O sige, gawa na kayo. Sige, sige na, gawa na kayo. Pili na kayo. Pili na.
Alam mo, sa totoo lang, yung mga ganyan, hindi kailangan panandok na ma, ano, ma- matitigas.
Pag ayaw, diretso, walang problema.
Kasi nasusugat yan. Ang sinasandok mo yung kamay.
Problema, basta yung
<laughs> Live pa. Live pa. Live pa yun.
five fifty ito.
Live yan.
Mga ano naman, negotiable naman yan. O, pili na kayo sa trending natin.
<laughs> Live. Play, continue po tayo mga guys. So, ano pa sa mga inaantay po niyo mga guys dito?
May bangkuhan pa, pwede kayo magkuha.
Oh, yan.
Baka pa
So naghanap pa kayo mga relo, mayroon dito.
Oo nga eh.
Yan, mga pangrelo natin. Yan. Oh, dan.
Yan.
Yan, yan. Bal balikan mo nga yan, Boss Dan.
one five fifty.
Oh.
eight fifty.
Alright.
Ang tatlohan natin ngayon, bagong labas natin, one six fifty.
Yun, bagong labas. one six fifty.
one two fifty, tatlohan.
one two fifty.
Puro may fifty lang kasi fifty lang yung atin dyan eh.
Maganda.
Ayun o.
Yan mga single.
Kala ko dalawang daan bawat isang unit.
Oh, hindi naman, konti lang, fifty lang.
<laughs> fifty fifty lang.
Eh, official, nawawala pa nga yung fifty natin, di ba?
Ah, wala pa.
Para mabili lang tayo.
Yan, mabili.
Ito, four
Yan.
fifty.
seven fifty, five fifty.
seven fifty. five fifty. Yan, one five fifty. Pero lahat naman, Boss Dan, uh, negotiable pa naman. Oh, negotiable.
Kaya kaya pag itong ibigay,
Uh. Lalo kung napapanood sa mga video namin, no?
lalo na.
Alright. <laughs>
Malaki discount.
Lalo na, marami tayo.
Oh, laki ng discount talaga, guys, no?
Ayan, marami tayong maraming ano, branded na kaldero.
So, dito kay Boss. Ayan.
Pagpipilian.
Ang dami.
Stainless, oh. Ito naman.
Oh, yan. Oh, ang ganda, no? May mga pangalan pa talaga.
Talagang
Oh, saan galing po yun, ma'am? Ano, boss? Ah?
Ito, galing to sa kanila.
Canada. <laughs> <laughs> Akala ko sarili mong pabrika eh.
<laughs> Binili ko lang. <laughs> Pakyaw ko lang, pakyaw.
Ah, pinapaka.
Ngayon sa akin na to.
Oh, siyempre, nabili mo siya ng mas ano, ah, nabili mo siya kung paramihan, no, paramihan.
Joke lang ha, joke. Para may commercial.
Oh, yan. Oh.
<laughs> Kita nyo naman po.
<laughs> Oh, yan.
Solid.
Solid. Siya matitigas.
Saan naman ginagamit to, Boss Danny?
Ayan.
Ah, steamer. Pwede siyang kaldero.
Um,
Ah, pwedeng kaldero.
Pwede siyang kaldero.
pwede kaldero.
Oh, kaldero, yan.
Siopaw, magluluto ka ng siopaw, pwede, di ba?
Siopaw, kung mahilig kayo sa siopaw, oh, yan, kaldero.
Oh, yan, siopaw, di ba? Kaldero.
Diba?
Hmm.
Ito siya yung steamer. At saka may design siya.
Okay. Oh, yan.
May design.
Halimbawa, magtatakip ng ulam, may tira ka ng ulam.
Oo, yan. Takip ka. Init ka ng ulam.
Oh, yan.
Magkano dyan, Boss Danny, magkano?
Ito, eight fifty nakalagay na. Oh, nakalagay.
eight hundred fifty na, oh.
Oh.
Ganda class.
Magkano negotiable pa niyan, boss?
May bawas pa naman.
Ay, hindi, discount pa.
Wala na. Diskarte na tatawag.
Ayan, eight hundred na lang. Uh.
Diskarte na tatawag.
Yan.
Oh.
Kaldero daw, kaldero.
Ano yun, boss?
Oh, may customer.
Ito?
Customer. Battery, battery.
Battery, battery, battery.
Oh, battery.
five fifty, boss. five liters, five fifty. Negotiable pa naman, may bawas. Ito, four fifty.
Kahit anong branch yan, boss?
Kahit anong ano, branch to, pwede ito basta kasi sa motor.
Okay. Sa mga anong branch, no?
five fifty.
five fifty, tsaka four
five fifty sa mga battery natin.
five fifty saka four fifty guys dun sa mga battery.
Oh, mura lang, no?
bawas pa naman yan.
Battery natin.
Mga fifty lang pinapatong ko dyan para ano.
Kwenta. Ayan, maraming salamat, Boss Danny.
Oh, salamat,
Uh,
Oh, yan.
salamat.
Thank you sa'yo, Boss Danny, no?
maraming salamat po kay Boss Danny po dito sa mga ano.
Tuloy-tuloy tayo. Yan, punta lang kayo dito sa mga latag ni Boss Danny dito.
Yan, dito sa mga latag ni Boss Danny. Ito yung ano eh.
Thank you.